Ang puki ko na kulay rosas, namumukadkad pag hinimasimas. At ang namumulang talulot, dinadaluhong ng mga bubuyog. Kapag ako'y nalilibugan, tumitiyaya kahit sa lansangan. At ang bawat makakita, agad akong pinapatungan. Iniyot-iyot-iyot, ang puki kong makipot, namumulat sariwa, namamasa ang hiwa. Tigidong, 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 nagsalsal na si Dudong. Mula nang makita ang butas ko at kuweba. Ganyan ang dalaga, lalo pa't mayroong regla. Putang ina mo, nagre-record ako eh. <laughs>